Welcome our channel, Pinay Punjabi Vlog. Ngayon, iba naman kami ng putahe ng asawa ko. Ito sa akin, siyempre. Ayan. Munggo. Nilagyan ko ng alugbati. Siyempre, may kasamang manok. Diba? Ngayon, ang sa kanya, ito, sabji. Ayan sa kanya, sabji yan. Bali sa luto nila. Yung patatas, tapos yung black chana and white chana, minixing ko na. Ayan sa kanya. Ganito kami. Iba-iba yung style namin pagluluto. Siyempre, mga anak ko kasi, sanayin ko sa pagkain natin. Hindi lang yung pagkain nila. Inaantay ko na lang maluto to lahat. Tapos salang ko na yung kanin. Ayan siya. Kailangan ito, konting dry na lang siya kasi kailangan niya kasi dry. Pero ang gusto niya talaga, kubos. Chapati. Kaya lang, wala kami chapati, kaya sa kanin niya mixing yan. Ayan sa akin, sa amin tatlo. Pero kumakain ito yung mga anak ko ng ganyan. Kumakain din sila. Kumakain din ako. Pero mas bet ko ngayon kumain ng munggo na may manok. Kunting manok lang nilagay ko kasi hindi lang pala kain ng manok yung mga anak ko. Ako din. Dati sa Pinas, palakain ako ng manok. Ngayon, parang kahit sa ibang bansa, parang na wala na rin yung ano mo kasi puro manok, di ba? Ayan. Ayan na siya. I-dry na lang natin to. Konting dry na lang siya. Ayan. Habang nakasalang to, nag-ano na rin ako ng bigas namin. Nilinis ko na rin siya. Ayan siya. Ayan ako na lang siya. Drain ko na lang ulit. Hintayin ko lang maluto yung munggo. Tapos isalang ko na to. Kasi inuna ko luto yung munggo at saka yung ano ko, gulay. Kasi para mahuli yung kanin. Kunting kimbot lang to, luto na to. Tapos isalang ko na yung kanin. Ayan siya. Try natin tikman. Nandun kasi asawa ko tulog pa, panggabi kasi siya.
Mama!
Yes, nandito yung maliit ko, pangalawa. Nandito rin yung pangalawa ko, nangungulit. Ganyan ako magluto dito. Sa Punjab kasi, hindi ko alam kung lahat. Kung lahat ng babae na napangasawa nila nagtatrabaho sa labas. Ako kasi, umpisa nung asawa kami dalawa, sila mismo ng nanay niya ang nagpatigil sa akin sa trabaho. Kaya dito lang ako sa bahay. Tapos ilabas ko yung mga bata. Yun lang, ang buhay namin sa ibang bansa. Ayan, nakasalang na yung kanin namin.
Ayan. Sa Punjab kasi yung experience ko kasi dito, umpisa nung nanganak ako, hindi pa nanganak, nag-asawa kami ng asawa ko, hindi talaga ako pinatrabaho. Sila mismo ng nanay niya ang nagsalita na hindi na ako pwede magtrabaho. Tutok lang ako sa mga anak namin. Ay, siyempre, bilang Pilipina, parang hindi tayo sanay na walang trabaho. Hinahanap pa rin yung may trabaho tayo sa labas, di ba? Pero pagdating sa pamilya na tinatawag, yung asawa ko suporta naman sa nanay ko. Kasi yung nanay niya mismo ang nagsalita na sila ang magbibigay ng buwanan sa nanay ko. Diba? Paswertihan lang, di ba? Gaya ng kasabihan. Ngayon nakapag-upload na naman ako kasi tulog nga yung asawa ko, ay yung anak kong lalaki na makulit, nandun sa loob, nanonood ng ano, TV at saka yung maliit dito habang nagluluto ako, kasama ko siya. Ayan, mamaya na ako maglinis pag natapos na lahat-lahat. Diba? Takpan na lang natin. Sa akin naman, yung pag-vlog ko dito, wala namang ano point yung ano ko eh. Sa akin, may libangan lang. Tapos yung mga tinatago kong video, hindi mag-stuck dun sa ano ko, sa gallery ko kasi, di ba, nag-o-over siya. Kaya dito ko ilagay sa vlog ko dito sa, ito dito. No, mami, nako. Hihinaan niya talaga yung gasol ko, oy. Marunong ka na maghina, oy. Nangungulit na siya dito. Ayan.
Mama.
Yes, mama. No, not allow. Di ba? Habang nag-ano ako dito, nangungulit din siya. Yeah. Go inside. Watch yung television there. Yala. Ayan, thank you sa panonood. Antayin ko na lang to mag-ano siya, mag-dry. Tapos patayin ko na lang siya pag mag-dry na siya. Yung munggo ko, luto na rin siya, tinabi ko na. Ayan, konting ano na lang. Ayan. Bali, itong ano, black chana at saka white chana, inano ko talaga sa pressure cooker. Dadaan para lumambot kasi matigas. Magastusan ka ng gas pag sa ano mo, simpleng lutuan lang ilagay mo. Kailangan i-pressure cooker mo talaga siya. Salamat sa panonood at sa pag-subscribe.